Opisyal nang muling binuksan noong June twenty-three, twenty twenty-five ang Mount Pinatubo sa bahagi ng Capas Trail matapos ang ilang buwang pagsasara. Ito ay kasunod ng bagong Executive Order Number zero six na inilabas ng lokal na pamahalaan ng Botolan, Zambales. Nakasaad sa Executive Order na pinapayagan na ang pagbabalik ng mga aktibidad sa Mount Pinatubo, lalo na sa lugar na sakop ng Botolan. Noong June fourteen, twenty twenty-five, isinagawa sa entrance ng bundok ang tradisyonal na dororo prayer o ang isang panalangin ng mga Aeta para humingi ng gabay, proteksyon at basbas mula sa kalikasan at kanilang mga ninuno. Dumalo rito ang mga kinatawan mula Botolan, Provincial Government of Zambales, Capas Tarlac L G U, Department of Tourism at mga Aeta. Matatandaan na pansamantalang isinara ang Mount Pinatubo noong May two, twenty twenty-five matapos ang protesta ng mga Aeta dahil hindi umano sila nakakakuha ng benepisyo mula sa mga turista kahit ang trail ay dumadaan sa kanilang lupain. Noong April eighteen, twenty twenty-five, hinarang nila ang mga turista sa Capas Trail bilang panawagan na mabigyan sila ng patas na bahagi sa kinikita mula sa turismo. Ngunit sa tulong ng mga deliberasyon at konsultasyon sa mga Aeta leaders, L G Us at iba't ibang stakeholders, nagkasundo ang lahat na muling buksan ang Mount Pinatubo sa publiko. Ngunit sa paraang mas inklusibo, makatarungan at may pagpapahalaga sa karapatan at kultura ng mga katutubo. Sa pagbabalik ng trekking adventure sa Mount Pinatubo, muling pinaalalahanan ng Capas Tourism Office ang publiko na trek responsibly and respect nature. Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.